Mr. Speaker, dahil dito sa sulat na to, Mr. Speaker, ay, Mr. Chair, sinasabi kasi dito sa sulat na ito na tama ba request lang sa COA na wag pagbigyan yung aming request for the subpoena?
It was really just a request directed to the Commission on Audit, Your Honor.
Pero Mr. Chair, on the second paragraph nung kanyang letter, yung letter po ni Attorney Lopez, nakalagay dito, no, we are of the position that the subject subpoena should not be complied with for the following reasons. Ayon, na-explain mo na yon. Ano po bang ibig sabihin ng should not? Are you commanding? Are you demanding the COA na wag sumunod doon sa subpoena duces tecum?
If, Your Honor, Mr. Chair.
Please continue, Attorney Lopez.
Yes, if you read the entirety of the letter, it is really a respectful request sa Commission on Audit. We are not demanding them or instructing them. It is really a respectful request if you read in the entirety.
Well, yes, oo. Pero pag should kasi, parang demanding na yon, commanding na yon para sa akin, no?
And yes, and may I also add, if
Okay? Okay, so kung yes, kung hindi ito demanding, commanding, parang siga-siga ba yung Office of the Vice President na utusan yung OVP, utusan ang COA na hindi kami sundin ang Congress or House of Representatives?
yung COA. Your Honor, Mr. Chair, hindi po siga-siga ang OVP. It is really just a respectful request, Your Honor, for them to consider our position. Like all position papers filed, ito po yung aming, we feel that these are the issues that we needed to raise. So, which we address to the Commission on Audit.
Okay. Okay.
Eh palagay ako din na yung sulat nung nakulong na o ikinulong na
Si Attorney
Chief of Staff.
attorney,
Zuleika Lopez.
Oo.
kasi naulinigan ko na sumulat yata siya sa COA na
Yes.
Yes po, yun ang
Aha.
wag po ninyo muna kanyang
pinag-ugatan ko. Oho, bigyan ng mga dokumento.
Ipadala.
wag po ninyo muna, wag kayo magpakadalos-dalos sapagkat hindi pa naman po conclusive yan eh.
Oho.
Kasi audit observation memo pa lang.
Opo.
Kasi kapag yun na-explica mo, o maring hindi ka nakapag-explica ng mabuti, doon pa lamang tatagos doon sa sinasabing notice of disallowance na.
Oho.
Eh bakit yung series, bakit yung paraan <clears throat> ng pagsisiyasat ay ayaw mong ituloy muna nila at bakit ka nakialam?
Yes.
Di ba?
Opo.
Yun ang una dyan. Kaya siguro, yung sinasabi mo na may nakikialam na na ibang departamento.
Iyon na nga po, Kong.
Okay?
Oho.
Ang totoo niyan, Hindi ibang departamento eh. Hindi yung ibang branch eh. Kasi ito, independent body ito eh.
Yun na nga po.
Walang dapat na departamentong makikialam kasi ito independent.
<clears throat> Totoo.
Independent ito eh.
Yun nga po ang naging punto ko.
Ngayon, ano yung mga tanong na pinagtatanong sa kanya na nauwi nga doon sa kanyang pagkakakontempt at pagkakakulong?
Oho. Oho. Ang pagkakaalala ko kasi, Kong, doon sa sulat sa COA ay siya ang nakapirma.
Oo.
Ano ha?
Yun ang naging mitya ko.
Oo.
O halimbawa, halimbawa, ako nakapirma.
Yun ang pinakapunto.
O anong itatanong sa akin?
Opo. Ang naging parang linya po ng questioning ko, bakit mo pinipigilan?
Yan. Ito, ito, ito.
Yan, sige, sige,
Babasahin ko, ha?
No, sige, sige.
yan. Maganda, maganda. Sige.
I'm sorry, Attorney Lopez.
Sabi nino,
Yan.
Sabi po ito ni ACT Teachers Party List Representative France Castro.
sino yung nagtatanong na yan?
Yan.
Ha?
Oho.
I'm sorry, Attorney Lopez.
Yan.
Dahil ikaw ang nakapirma dito and according to our rule, one of the reasons is the undue interference in the conduct of proceedings.
Yun.
So, may I move na nag-violate si Attorney Lopez sa ating trabaho? May I move to cite Attorney Lopez in contempt?
Yun.
Oh, sabi niya, undue interference on the job of this committee.
Interference, yes. Yes.
Oh, tama, ng Kongreso.
Opo.
Eh, kayo nga ang nanghimasok eh.
<laughs>
Kanino ba trabaho yan in the first place?
Opo.
Ako po, ginawa ko lang ang tungkulin ko sang-ayon po sa aking pagkakaintindi sa mga batas.
Mhm.
Ang may mandato po na unang gagawa niyan, magsisiyasat, ay yung pong Confidential and Intelligence Fund Unit.
Ng COA.
Yun lang po, hindi po kayo.
Oo. Mhm.
Ang ginawa ko po ay para paalalahanan lamang sila na yun po ang inyong mandato, hindi po mandato ng Committee on Good Government.
Oho.
Eh sino po ngayon ang nakialam? Hindi po ba kayo?
Dapat nga, Kong, yun ang lumutang.
O, eh bakit sasabihin mong ako nag-obstruct? Kayo po yung una eh.
Oho.
Hindi niyo po pinaraan ang proseso. Hindi niyo pinayagan na tumuloy ang proseso na sila muna po ang gaganap sa tungkulin na pagsisiyasat kung ano man yung aligasyon na hindi pagkakagasta ng tama dito sa aligasyon lang ito eh.
Opo. Mhm.
Bakit po hindi nyo hinayaan ang proseso magtuloy-tuloy?
Oho.
Ano po ang dahilan? Bakit po kayo nakialam kagad?
Oho.
Ano po naman ang speciality po ng inyong komite na mas marunong pa po kayo sa COA, kaya nga po sila ang binigyan ng mandato ng saligang batas.
Oho.
Kayo po ba nakasulat sa mandato ng saligang batas na gawain po nyo yan?
Mhm.
Ano isasagot kaya nila? <clears throat> Bulatlatin mo yung buong Article 6 ng saligang batas. Yan.
Okay. Sa ating Article 6.
Yung Article 6, yun ang kabuuan ng gawain ng Philippine Congress.
<laughs>
Mapa Senado, mapa House of Representatives.
Ayun! Oo. Baka, basta ng Kongreso.
Okay.
Wala kang makikita dyan na panghihimasukan mo ang trabaho ng COA.
Ah.